Good day mga Kapats Master! Salamat sa 410 na subscriber ng PHATS Technical Works. Ito may share na akong kaunting kaalaman mga Kapats Masters, especially yung mga subscriber, mga karels, mga ka-FF friend. Ito may malaki yung rice cooker, mga 7 kilos you know, ang laman nito. Actually, problema nito, hindi na gumagana. At tapos, i-check natin mga Kapats Master kung anong dahilan. Tingnan natin. Ito, saksak natin kung ilaw ba. Hindi, umiilaw. Kaya, i-check natin yung fuse niya mga Kapats Masters. Lahat ng mga rice cooker may fuse niyan mga Kapats Masters. Kaya, tingnan natin direct to the point. Papunta tayo sa fuse mga Kapats Masters para makita natin. Ito yung kan. Baliktarin nyo lang yung unit, yung rice cooker nyo. Ito magamit nyo mga Kapats Masters, especially yung emergency or baka may time na mawala or hindi gumagana yung rice cooker nyo. Ito magagamit nyo talaga ito. Ito may screw dito. Tingnan nyo. May screw dyan. Phillips screw lang yung gagamitin. Depende sa unit kung ano kalaki yung unit ng yung rice cooker mo, Kapats Masters. Ito malaki to, maraming screw, anim. Iba yung maliit na rice cooker, parang apat lang. Depende lang sa design or ano kalaki. Ito, ito lang. Tapos mong luwagan or kunin yung mga screw, mga tornilyo. May isa pang kumapit. Kita ko sa inyo. Simpleng kan nito mga Kapats Masters, pero makatulong, especially yung palaging nagsasaing, nagagamit ang ginagamitan or gumagamit ng rice cooker. Ito mga Kapats Masters, ito yung fuse. Kaya tingnan nyo, umitim. Tingnan, test natin. Yung tester natin nasa buzzer. Ikabit natin dyan. Tingnan natin kung hindi gumagalaw yung tester or hindi nag-buzzer yung tester. Short ko nag-buzzer. Narinig yung mga Kapats Masters. Okay. I-test natin sa fuse. Actually hindi ko pa tinanggal yung fuse. Okay lang yan. Wala. Tanggalin natin para yan. Tapos direct to the point mga Kapats Masters. Halimbawa, emergency, nagsasaing kayo or sa umaga pag kan mo, pagising mo, hindi mo umilaw, magluto ka na sana sa kanin or sasaing ka na ng kanin, tapos yan ang nakita mo, na encounter mo, tapos wala ka pang bilhan ng fuse. Mga Kapats Masters, for samantala, ang ibigay ko na tips sa inyo mga Kapats Masters, For samantala ha, for hindi, for samantagal. Ito ang gagamitin nyo. Kapag ito yung fuse, yung defective nga mga Kapats Masters, kuha lang kayo ng wire. Ganyan. Kuha lang kayo ng wire. Ang wire na gamitin nyo, the same, kapareha dito sa ginagamit na actually solid wire yung ginagamit dito. Ito yung gamitin ko, 2.0 na wire mga Kapats Masters. Para for the meantime lang ha, para gumana yung rice cooker ninyo or natin. Especially yung emergency na hindi gumagana. Kapag wala pa kayong fuse, direct to the point mga Kapats Masters, ito is for pansamantala lang ha. Emergency use, for emergency use only. Para maluto yung pagkain ninyo, yung kanin. Ito yung muna yung gagawin natin. Direct to the point, for samantala, not for samantagal. Tapos kung na open na or may mabilhan na kayong fuse, actually depende yan sa sa rice cooker, may 15 amperes, 20, dalhin nyo lang yung ito, malaki na rice cooker ito, kaya ang fuse nito is 20 amperes mga Kapats Masters. Yan, magdepende lang sa laki ng yung rice cooker. Kung bili kayo ng fuse, tingnan nyo kung ilang amperes, yan ang ipalit niyo. Ito, ang actually, 20 amperes, 2.0 lang ang wire yung ginamit ko for the meantime. Yan. Kuha natin. Tapos subukan natin kung gumana. Actually, ang fuse, double check natin yung fuse kung kan talaga. Pero ito, defective na ito mga Kapats Masters. Tapos sa direct dito mga Kapats Masters, kung wala kayong tester, ito yung gagamitin natin kahit wala kayong tester, direct to the point, palitan nyo ng wire for the meantime para maluto yung kanin yung saing. Tapos ito, ikutin yung konti, i-twist nyo yung fuse, yung kan dito. Kapag gumalaw ito mga Kapats Master, yung kan nyo, yung metal or yung kanang fuse, kapag gumalaw, it means yan, hindi na nakakontak. Yan, tingnan nyo, gumalaw. Hindi yan nakakontak mga Kapats Master. Kaya yan ang dahilan bakit hindi na gumagana yung rice cooker ninyo. Okay. Tapos subukan natin, i-try natin yung kan. For samantala, actually, Ipakita ko lang, may fuse na ready dito mga Kapats Master pang replace. Ito yung gikan ko lang, pinakita mga Kapats Masters na for example, gabi na or madaling araw, gusto ko magsaing ng kanin tapos di gumagana. Ito yung technique na gagawin nyo mga Kapats Masters. Tingnan nyo lang kung ano kalaki yung wire dito. Yan lang ang hanapin mo. Kung may konting kaibahan, okay lang yun. Importante, gumana yung rice cooker nyo para maluto yung sinaing yung bigas para gawing kanin. Diba na eh? Okay. Yan lang muna mga Kapats Master. Antay-antay. Ika natin. Baliktarin ko para pagana natin mga Kapats Master. Yan ang mga Kapats Masters. Umilaw na. Umilaw na yung cook. Na-post ko na. Hanabishi pala yung brand ng rice cooker ng mga Kapats Masters. Gumagana na yung unit. Actually, lagyan natin ng konting tubig para makita nyo na gumagana na unit. Lagyan natin ng konting tubig. Ito na mga Kapats Masters, linagyan ko ng konting tubig para makita nyo kung gumagana na yung rice cooker na ginawa natin kan. Tingnan nyo. Oh, di ba? Kumukulo na yung konting tubig. Oh, mainit na. Tingnan nyo. At yan. Di ba? Kumukulo na. Tingnan nyo. Tapos, nilagyan ko ng clamp tester o clamp meter mga Kapats Masters. Ganitong laking rice cooker nasa 9.5 amperes, 9.48. I-round up na natin 9.5 amperes. Kaya ganitong rice cooker, malaki ang kain natin sa electricity. Pero kadalasan gumagamit nito mga Kapats Masters yung mga malaking restaurant or may karinderya. Para tuloy-tuloy yan. Tapos ipakita ko sa inyo mga Kapats Masters kung anong dahilan bakit nasisira yung fuse nito. O tapos yung mga heater. Oh, nasa 9.47 Kapats Masters. Gumagana na ha. Tingnan nyo. Okay. Umusok na. Gumagana ng rice cooker natin. Kaya ipakita ko sa inyo. Tapos ibalik natin, lagyan natin yung original fuse na kan. Yung pinakita ko kanina na jumper wire, yun lang ang gagawin nyo mga Kapats Masters kapag nasa emergency or gabi na, gabi or madaling araw na hindi gumagana yung rice cooker niyo. Yan ang point ko na ibigay na tips sa inyo mga Kapats Masters. Wala kayong mabilhan na fuse, yun lang for the meantime or for samantala. Ngayon, ibalik natin, lagyan natin ng original na fuse na 20 amperes mga Kapats Masters.
Tapos ito yung mga dahilan mga Kapats Master bakit nasisira yung fuse niyo or yung heater na inyong rice cooker. Aminin man o natin or hindi, kadalasan yung nagsasaing, kailangan sana kung mabasa yung dito sa ilalim ng rice cooker ganito, gamitan nyo, punasan yung tratakan, basahan na malinis mga Kapats Masters. Hindi talaga mapakan, tawag doon, na mabasa dito ang sa ilalim ng porsyon ng yung rice cooker at saka dito. Kung may mga dumi, punasan nyo ng malinis or basahan, yung malinis na basahan dito, especially dito, tapos dito sa ilalim ng yung ito, tingnan nyo. Ito nangyari. Yan, palaging basa yan ang sa ilalim ng yung rice cooker. Di ba magkano yun, tawag doon sa lagyan ng bugas, tapos basahin yung bigas, may hindi mapigilan, may mabasa talaga dito sa ilalim. Huwag nyong kalimutan na punasan nyo ng malinis na basahan or yung tawag doon, yung uga or yung hindi nabasa na basahan, yung malinis tapos dry para malinis dito sa aguhan mga Kapats Masters. <clears throat> Yan ang kadalasan na sa nangyari, masira ang inyong rice cooker. Simpleng tips lang yan. Pero may mga time na hindi mo magagamit talaga mga Kapats Masters. Yan lang. Kaya tapos ito, yan lang tips ko sa inyo mga Kapats Masters. Dito sa loob kanyo, kaya linisan talaga. Tapos ibalik natin, lagyan natin ng original na fuse. Yan ang Kapats Masters, pinalitan ko na ng fuse, 20 amp, mga 20 amp version. Tinanggal ko yung jumper. Ang pinakita ko ng jumper mga Kapats Masters, yung emergency lang ha. Yung gagamitin nyo lang ito kapag emergency, gabi o madaling araw na gusto kayo magsaing ng kanin tapos hindi gumagana yung rice cooker nyo. Salamat pala sa lahat ng mga subscriber ng Kapats Masters, sa mga kaibigang technician dito sa Cebu, Cebu Rock Tech Masters Club. Ito, counting tips lang ito about rice cooker. Actually, common na trouble na ito mga Kapats Masters. Marami ang nag-vlog. Ito tips ko lang yung bakit nasisira yung fuse kadalasan dito. Kasi hindi pinupunasan yung ilalim ng iyong rice cooker mga Kapats Masters. Thanks for watching. Yung Kapats Master Jelly. Thank you.